Seasoned artists and how do they guide you in acting? So Charlie, you can start it off.
Um, first of all, po, this is my first series. So Widow's War is my first show, and I'm super thankful to G M A, the creatives and the writers who have made this possible, and to Direk Zig, who is our com director. Thank you so much po. So it is actually my first time working with all of the amazing actors here in front of you, the amazing and experienced actors, and I can say I've learned a lot through on the set and just sa tents po. I can see their work ethics and how they prepare also, and just hearing from them now, I'm learning and taking in so much. So thank you po.
Hello? Thank you, Charlie. Thank you. We're excited to watch you on screen. Go ahead.
Um, para sa akin naman po, first of all, nagpapasalamat po ako sa mga writers, kay Direk Zig po, especially kay Sir R J. Thank you po dahil binalik niyo po ako dito sa Widow's War from Royal Blood. Um, ayun nga po, um, um, powerhouse po ito eh, yung mga actors po dito. Napakagaling po talaga nila mga actor po. So every time po na magkakaroon ako ng scene, hopefully po kasama po silang lahat. Um, I'm expecting po na marami po talaga akong matututunan sa kanila, mga techniques po nila.
Siguro something na lang for you, no? Since galing ka sa Royal Blood. Ano, and syempre, mga seasoned actors na din yung mga nakatrabaho mo doon. Ibahin natin ng onti yung question. Ano naman yung um, something about your character doon, mga natutunan mo doon na gusto mong dalhin dito and siguro how different yung mangyayari for your character?
Um, yung sa character ko po kasi sa Royal Blood, at first it was very light po. And at the end po, medyo naging dark na din po yung character ko. So ang marami din po ako natutunan dun sa Royal Blood. So ang ina-expect ko po sa sarili ko po ngayon is yung character ko mas deep na po siya. Hindi na po siya ganun ka-light from Royal Blood.
Mm. Mm-hmm. Okay, very excited for that. Thank you, James. And of course, Matthew.
Ako po, ano, first of all, gusto ko po magpasalamat sa lahat ng pumunta and then, syempre sa G M A Sparkle na ipinagkatiwala niyo po sa akin itong project na to. And syempre kay ano, Direk Zig na mahaba yung pasensya niya sa akin. <laughs> So, and then, ayun po, yung feeling ko po na makatrabaho po yung mga powerful cast is, nandun po yung pressure eh, and then parang nandun po yung kaba, parang nandun pa rin po yung na-starstruck ka po sa kanila dahil napapanood mo po sila since bata ka pa po.
Mm.
And first teleserye ko po kasi ito, eh, kaya parang malaki pa po yung space ko para po sa mga learnings.
Yeah.
Kaya ayun po, parang nandun pa rin po ako para Nandun pa rin po ako sa punto na parang nagsusearch pa rin po ako sa mga learnings ko. Ayun.
Mm-hmm. Ayan, thank you so much. Thank you, Charlie, James, and Matthew. Ayan ang ating uh, very young Gen Z, very hungry actors. Thank you very much. And now, let's head back over. Balik natin ang mic sa ating media friends with, of course, questions. Now for Mister Dondon Sermino of Abante. Can we have a mic over? Ah, sige. Ipapasa ko ba ang aking mic? Ayan, okay.
Ayan, magandang hapon. Yung tatanungin ko, inagaw agad yung mic ko. <laughs> Ayan, kay R J, of course. R J, um, what makes Widow's War unique from Widow's Web and Royal Blood? And Blood and ano na rin, segue na rin sa tanong, parang kasi yung isang character from Royal Blood, no, marami pa bang magko-crossover?
Ah, okay, simulan natin dun sa ano, ah, ano ang difference.
Ano sinabi ngayon? Bago na to?
Um, ang laki-laki ng difference kasi yun nga lang sa Royal Blood, challenging na siya kasi coming from uh, Widow's Web na successful.
Ano sinabi bago?
Ah, ah.
So, kailangan talaga lagpasan namin ang Widow's Web. So, yung Royal Blood pa lang, napaka-challenging na.
Correct.
We, I think we did a good job naman dahil uh, mas successful ang Royal Blood than the Widow's Web. So ito, doble ang challenge dahil um, dun, dahil sa na-achieve ng Royal Blood. So ang una ko naisip, kung sa Widow's Web at saka sa Royal Blood, isa-isa lang ang namatay. Dito ginawa ko dalawa.
Ah, okay.
Para, para doble agad ang fun.
So, doble rin ang ano.
Double the fun. Oo, dalawa agad ang namatay. Pero, yun pa lang yung preliminary. Yun pa lang yung initial na, ano, na murder.
Ano title ng teleserye ni Julia at ni Joshua?
Marami pang, ay, hindi ko alam kung dapat ko sabihin, may mga susunod pang mga ma- maliligwak.
Ano, di ba? An, ah, an, ganon, basta.
Kaya, ah, yung iba rin hindi nila alam kung sino yung maliligwak.
Sa Naga ba sila talaga nag, sa Naga sila nagsushoot?
Ah, hindi na...
Ah, parang ano din, yun nga, hindi nila alam kung, kung maliligwak. Hindi pa yung shoot. At hindi, okay.
Oo. <laughs> Um, tulad dun sa Widow's Web at saka sa Royal Blood, tanong ng tanong ng director at saka ang cast kung sino ang killer so that di, ah, alam nila kung paano ina-navigate ang character nila.
Naga is city na, di ba?
Mm-mm.
Ah, kasi syempre pag killer ka, dapat iba ang atake mo doon. We refused na sabihin sa kanila kung sino ang killer para hindi lumabas at saka para sila mismo magulat. Maganda yung ah, re- um, reaction nila pag magulat sila. Um, isa pa, kaya rin sila nahihirapang, kanina si Rina nahihirapang sumagot kung anong character niya. Kasi lahat ng characters, may mga twist ang characters nila. Hindi, hindi isang ganito lang.
Oo.
Lahat sila may, may complexes, may mga layer ang mga characters nila. Kaya tingin ko kaya nahihirapan silang sumagot. So, Um,
Ma- mahirap kasing mai-reveal agad yun, di ba?
yeah, yeah. So, yun, yun ang mga ano, yun ang challenges namin sa sa dito sa Widow's War, kung paano pa namin hihigitan story-wise ang mga naunang uh, murder mysteries.
Mm-mm.
Um, pero with these actors naman at saka uh, with uh, Direk Z, alam naman namin na uh, maganda ang magiging show na to at uh, manghuhula ulit ang tao hanggang, hanggang, hanggang sa, sa dulo.
Hanggang dulo. Oo.
Kasi ngayon pala pinag-uusapan namin namin ni Helen kung ano yung mangyayari maski siya nagulat.
Anong sabi?
So, uh, umaasa ako na mas, uh, pati ang cast magugulat, pati ang audience magugulat. Tapos yung pangalawang question, ano? <laughs>
Kung si, aside from yung character ni ano, sino-sino yung mga magko-crossover? Kasi di ba laging may ganon, nagko-crossover.
Yeah, uh, pinag-uusapan lang din namin ni Helen. Oh, sabihin ko, no? Oo. Um, uh, si Emil, uh, si, uh, si Arthur, uh, magko-cross,
Mm.
Bakit?
magko-crossover siya para lang itahi niya yung, uh, na, nasa Widow's Web kasi siya
Little what? Saan San Juan?
Oo.
sa, sa Royal Blood.
Hindi ko
Yes.
As an investigator, uh, itatahi niya yung tatlong, tatlong shows.
keri, kailangan ko bumili ng mga pangregalo, baka gagamitin sa B C S. Um, grumaduate ng senior high, pamangkin kami Gio, nag-birthday na bata.
Tapos, uh, balak din namin, uh, tinatanong ko na yung availability ni Hillary, si Vanessa.
Kailangan kong bumili ng napkins
Ah, oo.
Kasi,
para sa
From ano din siya, di ba?
kasi yung character, uh, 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 Widow's Web.
tuli, tuli na
Kasi yung
Web.
may outreach na tuli sa Sunday.
character dito ni Jackie Lou Blanco, si Ruth, uh, she tries to be fashionable.
So, instead na bulak, napkin pala ang ginagamit.
Mm-mm.
Kasi daw, mas nag-absorb siya ng hindi dumidikit.
Medyo, pero nalilibag siya, medyo baduy siya. Tapos biglang a-appear si Hillary na talagang flamboyant din manamit.
Hindi dumidikit.
So, plano namin magkaroon ng eksena na nagpapatalbugan sila sa sa fashion.
Kasi pag bulak, dumidikit siguro sa notes ng, ng mga meme. Oh, di ba?
Ayun na nga. So, mas, ah,
Yun. So, hopefully matuloy yun para uh, dire-diretso ang success ng um, murder mysteries ng, ng G M A.
Eh, inako ko yon. So, inako kong tawag ko, give. Then, labinlimang napkin din.
so, so, so sa ending nito,
Na, okay.
Hindi ko na nga alam kung magkano napkin ngayon.
masashock din kami kung sino na naman yung killer. Parang laging ganun. Kasi di ba laging pa-trending yung Royal Blood kung sino ang killer?
Pero
Sana, um, uh, that's what we hope to achieve pa rin na
true. Feeling niya, maganda siya.
Oo.
um, yung, yung uh, uh, sa Widow's Web kasi at saka sa sa Royal Blood, even sa ano, even sa La Vendetta, yung unang murder mystery ng G M A, uh, yung reveal ng killer talagang nasa last frame.
Mm.
Nasa last episode, tas nasa last frame.
Oo.
Gusto namin ituloy ang tradition na yon uh, from two thousand seven, the first murder mystery ng G M A, na uh, ang, ang last frame talaga, meron pang ini, meron pang iniiwan sa audience para talagang kagimbal-gimbal.
Yung So yun din, last na lang. So yung killer, kahit siya masashock na siya yung killer.
Tingin ko, tingin ko lang, tingin ko lang.
Ha? Oo.
Um, narinig ko si, narinig ko si Jean one time, meron siyang hinuhula kung sino ang killer.
Mm.
Tapos, ah, gusto ko sabihin na, "Mm, hindi yan."
Ah, okay.
<laughs>
Ayan, sige. Exciting at saka sobrang challenging nga ito sa'yo.
Oo, oo.
And, ayan, good luck ha.
Sobra.
Oo, lagi namang mataas ang rating.
Oh, thank you, thank you.
And for my final, maraming salamat R J. And good luck.
Thank thank you.
And for my ano, final question, of course. Actually, ang dami nang natanong kay, ano, eh, kay Carla and Bea kanina. Pero sige, quest, tanungin ko na rin, Carla and Bea. What have you learned so far from your character that will also be a valuable lesson to our viewers? Ano yung mga natutunan niyo sa character niyo na magi-, parang magiging kapaki-pakinabang din naman sa mga viewers?
Ako, honestly, I have yet to learn from her. Um, ganun po ka-unpredictable itong uh, Widow's War na actually, ang hirap pong buuin yung character kasi hindi po namin alam kung ano pong mangyayari, saan po pupunta.
Ah, okay. Mm.
Um, which I like kasi nandun po yung mystery talaga. Um, siguro one lesson po na so far, in a way, parang nakikita ko po, no, from portraying the role of George, parang um, yes, you love your family, gagawin niyo po lahat para sa, sa pamilya ninyo, mahal ninyo sa buhay, pero hindi yun laging tama. Sometimes loyalty is not good, parang ganon. So, so far, yun pa lang po yung lesson. And I'm sure marami pa po akong matututunan from George.
Loyalty is not...
Is not necessarily good. Yeah.
Ay, bongga naman nun.
Dapat gamitin sa tamang purpose. So, hindi hindi porket ah, family yan, love mo yung family mo, gagawin mo lahat para sa family mo, lahat yung tama.
Mm.
Ah, syempre, meron pa rin pong ah, may limit kung ano yung tama at mali. Ah, and yun nga po, yung loyalty is not always or not necessarily always good. Parang ganun po. So far.
Ayan. Isa yon, ikaw. Bea. Bea na walang mic. Ayan.
Yeah, parang tama rin si Carla, masyado pa pong maaga para masabi ko ano yung mga natutunan. Pero siguro initially, I can say na um, na-inspire ako dun sa character to really fight for what is right and always trust your instincts. Pagdating sa pag may, if you're smelling something fishy o kaya parang sa tingin mo may, may gut feeling ka na parang may mali, you always have to trust your gut because it's there for a reason.
So, applicable sa inyong dalawa yung lesson na yun?
I guess so. I mean, sa lahat, <laughs> hindi na sa aming dalawa, I guess.
Sa lahat. Okay.
Uh, <laughs> pero um, I feel like uh, this will be a long journey at marami pa ako matututunan sa character as we are doing it, as we are going along dun sa sa soap. Um, so yun pa lang yung initial. Kasi hindi ko rin naman pwedeng sabihin sa inyo lahat ng mga natutunan ko. Baka naman Baka naman mahulaan na nila yung plot, di ba?
Oh.
<laughs>
Ayan, thank you. Pero last na lang talaga, Bea and Carla, nabasa ko kasi yung mga comments sa isang social media at parang sinasabi, iba daw yung level of kagandahan nyo ngayon. Para daw kayo mga marshmallow sa sobrang lambot at sobrang ganda. So, sa tingin nyo, saan nanggagaling yun ngayon? Aside from, of course, sa mga ano, stylist natin, ano?
Oo nga, it takes a village bago <laughs> ganito. Um, I, I don't know. Ba, hirap namang sagutin.
Happiness. Pinang...
Siguro, ano, if you focus on yourself, baka yun yung nagiging effect.
Mm.
And if you, yeah, focus on yourself and your healing, so I guess that's what happens.
Ayun nga, di ba sabi, pag happy ka, lumalabas eh. Yes. Ikaw, Carlos.
Ah, siguro yung pag-aalaga po sa sarili and the importance of surrounding yourself with people who lift you up.
Okay.
Yung bang parang uh, dun po tayo sa masaya, sa good vibes, yung ganun po. Ah, iwas tayo sa ah, yung to- toxic, iwas po tayo sa anything negative or some anything that will bring you down.
Negativity.
And surround yourself with the right people uh, who will uplift you. And of course, yung uh, hindi pagpapabaya sa sarili, yung pag-alaga at pagmamahal po sa sarili.
Okay. Salamat. Binabantayan na ako nila.
Thank you, Sir Tonton. And of course,